Brum brum brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit ganito man lang nakatulong tayo sa natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Kabigay tayo ng pagkain sa kanya para pagising niya pagka umaga may makain siya. Let's go, mga kabrum brum, bibili natin ng pagkain. Let's go!
Dito na tayo sa Jollibee, mga kabrum brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum. Pasok tayo, let's go. Dito na tayo, mga kabrum brum, bibili ng pagkain. Let's go!
Ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee at may 1,000 pesos na pera. Ibigay na natin to kay kuya na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit kunti, nakabigay tayo ng pagkain sa kanya at saka pera. Para masaya, paggising niya pagka umaga, masaya siya, mga kabrum brum, para at least man lang may makain siya. Sa ganitong paraan, nakatulong tayo sa kanya, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain sa kanya. Let's go!
Nandun si kuya, mga kabrum brum, lapitan natin para ibigay itong pagkain at saka 1,000 pesos na pera. Let's go! Dito siya, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, nabigay natin pagkain kay kuya. Let's go!